Ay, may secret dito mga boss, oh. Blueberry Octopusini, let's go. Dito may godly. Oh my God, may Mateo, may Mateo. Teka lang, may godly dito mga boss. Ay, may mythic dito mga bossing, no. Bombini, Gusini, let's go. Oh my God, first time ko palang maglaro pero mukhang paldo na agad tayo. What's up sa inyo mga bossing? Ngayong araw tayo po ay maglalaro ng Plants vs Brainrots sa Roblox. Another brainrot game na naman to mga boss, no? And actually first time kong lalaroin to, pero based sa pangalan niya, no, na Plants vs Brainrots, eh parang may idea na ako, no, kung paano tong game na to. Parang feeling ko medyo malapit siya sa Plants vs Zombies, eh, no? Opo, naabutan ko po ang Plants vs Zombies. Shoutout sa mga nakaabot dyan sa laro na yon. Isang OG na laro yon, no? <laughs> So ayun na nga mga boss, no? Andito na tayo and may nakalagay dito, go buy your first plant, no? Hanap na to, inutusan pa ako. Aray ko. So ito mga boss, no, may nakalagay dito, plant shop, no? So feel ko dito tayo bibili kay George, no? So ito mga boss, no, pinabibili tayo ng cactus seed. Ooh, so may pagkaano din siya mga boss, no? May pagka-grow a garden din pala ito. Go and plant it, no? So <laughs> dami namang utos nito, no? Talaga naman. So ayun na mga bossing, no? Tumutubo na siya and uy, may lumabas na dito mga boss, no? Nubini Pizzanini to. Ah, hindi, Nubini Bananini pala. So paano gagawin niya mga boss, no? Okay. Ooh, <laughs> namatay si Nubini Bananini, no? So dito mga boss, may Lirili Larila tayo mga boss na nakuha, no? Uy, epic to mga boss, oh. Let's go. Svinino Bombandino. Sige, pagpalupaluin na natin to. Uy, may legendary dito mga boss. May Borbaloni Louis Loli ba yun? <laughs> So dito mga boss, may nakuha ko Borbaloni Lololi, no? Di ko na alam kung anong tawag dyan, pero lagay ko na yan mga boss, no? Legendary yan and nagge-generate siya ng $37 per second. Okay, no? So try natin mag-sell ng stuff kay Barry mga boss, no? Let's go. I want to sell my brain rots. Uy, na-sell ko lahat mga boss, yun lang. Aray ko. <laughs> Na-sell ko lahat ng brain rot ko mga boss. Ay, patay tayo dyan mga boss, no? Nawala lahat nung... Sayang naman yun. Diyos ko naman, no? So dito mga boss, eh nakakuha tayo ng Bandito Borbito mga boss, no? Bumili na tayo ng another platform para... Yes. Tas i-place natin to. Boom! Okay mga boss, no? Sumusolid na ang ating ano dito, mga brain rot. Gusto ko sana mga boss, brain rot god. Ito legendary to. Let's go, let's go. Last Tralaletros Literatas, no? Hindi ko na alam. Basta yan, legendary yan. Boom! <laughs> Let's go mga boss. Nakakuha ko ng Las Tratetos. Las Tralalaret Lalari. Aray ko.
So may 18,000 na tayo mga boss, no? May 18 kiyaw na tayo. Bumili na tayo dito ng plants na mas malulupit. Ano bang dapat? Sunflower seed na ba pag-ipunan natin or pumpkin seed? Sige, try nga natin tong pumpkin seed. Bili natin yung dalawa. Ay, may mythic dito mga bossing, no? Bombini, Gusini, let's go. Tulungan natin mga boss. Sana kayanin, sana kayanin, please. Please, mythic to, mythic to, men. And dito may pala. May pala dito mga boss, oh. Pero ito mythic. Teka lang, nadidistract ako. <laughs> Sana makuha, please, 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 please. Makuha ka sana, please. Konti na lang. Konti na lang, konti na lang. Let's go. Let's go. <laughs> Paldo, no? Paldo, mga boss, no? Nakuha ko yung mythic. Asan yung mythic na yun? Ito, mga boss, oh. Bombini Gosini. Let's go, please. <laughs> So, ayan mga boss, no? May nakuha ko Bombini Gusini Mythic. Let's go, mga bossing, no? Talaga naman paldo, no? Paldo. Bumili na tayo mga boss ng sunflower seed. Sige, kailangan natin ng 25,000. So, kukuha tayo ng pera dito, no? Bili tayo mga boss, no, ng plant. Bili natin tong sunflower seed. Tingnan natin kung anong ginagawa nito. I-plant natin siya dito. Okay, let's go. Sana naman may brain rot god, oh, please. So ito mga boss, no, tumubo na ang sunflower natin. Ooh, ang lakas nito mga boss, oh. Tingnan natin paano babarilin to. Sige, pumasok ka, patay ka. Ooh. <laughs> Do you want to expand your garden? No? Sige, expand natin yan mga boss para makapaglagay tayo. Uy, meron dito mga boss, oh, dragon fruit seed. Legendary to. Let's go. Boom. Diligan natin tong nabili natin dragon fruit mga boss. Let's go. Oh my God mga boss, ano to? Rinocio Berdini mga boss, no, gold to. Pero sige, patayin natin. Teka lang, sayang to. And ito mga boss, tumubo na ang ating dragon fruit. Oh my God, napakalakas niya mga bossing talaga naman. Oh my God, look at this mga boss, no. Meron tayong Rinocio Berdini na gold. Dalawa yan mga boss, tatlo pala. So far, so good mga boss, no. Uy, your plant shop has been restocked. Wait lang, kuha lang ako ng pera mga boss, no. Sana naman eh, may stock na malupit mga boss. Please, please, please. Sana may dragon fruit. Tingnan natin mga boss. Yun, meron mga boss. May isang stock. Okay, bili natin yan. Let's go. And itanim na natin agad yan. No? Huwag na natin patagalin pa. Itanim natin dito mga boss. Ayan. May dalawa na tayong dragon fruit ngayon mga boss, no? And so far, so good ang ating progress mga boss, no? May mga malulupit tayong plants dito. And at the same time, may mga malulupit tayong mga brain rot, no? Talaga naman. And dito, mga boss, ano to? May rainbow dito, mga boss. Oh, let's go. Patayin na natin to. Buti na lang, may banana gun ako nabili. Uy, ba't ayaw gumana? Uy, naubos na yung banana gun ko. Teka lang, dito tayo sa baseball bat. Balik tayo dito. Sana makuha to, min, no? Ang lupit nito. Sana makuha ka. Feeling ko makukuha, mga boss, no? Makukuha to. Woohoo! Woohoo!
Paldo, no? Paldo. So, equip natin ang best brainrots. Pang, look at that, mga boss, no? Ang ganda na ng line-up natin dito, mga bossing, no? So far, so good. And kuha muna tayo ng pera. And yan, mga boss, umabot na ng million ng ating dollars. Meron na tayong 1.1 million, mga boss, no? Feel ko, mga boss, bumili na tayo ng isang row. Oo, bili na tayo ng isang row. Sige. Okay. Brainrot invasion imminent. Let's go, mga boss, no? May brainrot invasion na nagaganap. And nag-restock na rin yung plants. Okay, let's go. Bumili na tayo. Wait lang, bili tayo nito. Ito, mga boss, oh, eggplant seed. Oh my God, let's go. Okay, mga boss, no, nadiligan ko na to. So, meron na tayong eggplant seed, mga boss, no, which is legendary, mga boss. So, dito, mga boss, no, bili na tayo ng isang platform. Let's go. Pang. Brainrot invasion, mga boss, no, incoming in 1 minute. Paano gagawin ko? So, dito, mga boss, no, tumubo na ang ating eggplant, legendary, 500 DPS. Hindi ko alam, mga boss, kung ano yung meaning ng DPS. Pero feel ko damage per second ang meaning nun, no? Hindi ako sure, pero hinulaan ko lang, no? Pero ha, sakaling tama ako, ganun ako katalino, no?
Ulol!
Pero yun na nga, mga boss, no? And ito, mga boss, oh, pwede na, ready na, mga boss, oh. Kaya-kaya natin to, Brainrot Invasion. Sige, bahala na, battle na natin to, mga boss, no? Harapin na natin to. In 3, 2, 1, battle, let's go. Brainrot Invasion. Oh my God, let's go, let's go. This is it, mga boss. Prepare, my Brainrot army is coming for you. Hungry and relentless. Noobini King, Big Noobini Beginner. Oh my goodness, napakarami nito. Jandel, welcome to story mode. Complete the story to unlock the next biome. Oh my God. Ano to, mga boss? Teka lang. Ooh, what is this? Feel ko kaya siya, mga boss, oh. Di ko alam kung ano tong mga pinaggagawa ko, mga boss. What? How are you still alive? Siyempre, I'm alive, no? Di mo ko kaya, no?
Tangina, yabang.
You win this time.
Yabang.
Victory, mga boss. So, kinaya natin and binigyan niya tayo ng 6.8 M sunflower seed and Alessio. Oh my goodness. Ang lakas ng eggplant natin, mga boss. And dito may godly. Oh my God, may Mateo, may Mateo. Teka lang, may godly dito, mga boss. Let's go, patayin natin to. Sana kayanin. Please, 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 please. Kayanin sana. May godly dito, mga bossing. Paldo tayo dito pag nakuha natin to. Teka lang, no? Oh my God, may nag-spawn na godly, mga boss, Mateo. Kaya to, mga boss. So far, so good. <laughs> So dito, mga bossing, may nakuha tayo na godly. Ewan ko, brainrot god ata to, na Mateo. Oh my God, $650 per second to, mga boss. Ayan, oh. Oh my God, ang lupit. Nagbibigay nga mga, ay, may secret dito, mga boss, oh. Blueberry Octopusini, let's go. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Kakayanin kaya, men? Teka lang, teka lang, parang di ata.
Kuha ko ng equipment ko. Ano equipment ko? Ayun yung sinasabi ko, men. Teka lang, frost grenade. Frost grenade, let's go. I-frost mo yan, let's go, let's go. Teka lang, basic bat. Okay, patayin natin to. Secret to, mga boss, sana makuha. Oh my God, oh my God, oh my God. Teka lang, may frost grenade ulit ako. I-frost natin yan. Let's go. Ito mga boss, may blueberry octopusini tayo dito. Let's go, sana makuha. Let's go, let's go, konti. Boom! Nakuha natin mga boss yung secret mga boss, no? Oh my God, first time ko palang maglaro pero mukhang paldo na agad tayo. May nakuha akong Blueberrini Octopusini 2. Secret to mga bossing. Oh my God, paldo talaga, men. Paldo, no? So yun na nga mga boss, no? Sobrang solid ng ating araw ngayon dito sa Plants vs Brainrots mga boss, no? Biruin mo, kakasimula pa lang natin. Pero tingnan mo yung mga nakuha ko. Ayan, no? Blueberrini Octopusini na secret to mga boss, no? And dito may rainbow tayo dito. And dito mga boss, may godly tayo dito. Ayan, no? Mateo mga boss, no? So yun mga boss, no? Hanggang dito na lang muna para sa first episode ng ating Plants vs Brainrots. Talagang nag-enjoy ako mga boss, no? Talaga naman. And sana nag-enjoy din kayo. Kita-kits tayo sa susunod na episode nitong Plants vs Brainrots natin. And yun, hanggang dito na lang muna. Ako nga pala si JP and lagi mong tatandaan, no? Galingan mo lang araw-araw. Subscribe! Woo!